Honda Click brake shoe replacement. Tanggal natin to. Bracket fourteen. one, two, three, four. four na bolt. Last ito. So ito, gaano kahirap magpalit ng brake shoe ng Honda Click. Yung tambutso niya, ang hirap din kasi nakatago. So, kaya, so twenty-four millimeter para dito. Ayan. Para maluwagan natin.
Mas maganda kung meron kayong power tools tulad nito para madali nyong matanggal itong tornilyo na to. Kasi hindi rin madaling tanggalin yan. May katigasan din yan. At kung tatanggalin nyo naman yan na hindi nyo talaga tuluyang tatanggalin yung muffler, mahihirapan kayo. Baka madamage din yan pating muffler. Sa pagtanggal naman pala nitong tambutso, ito, gagamit kayo ng socket ten millimeter para madukot nyo yung tornilyong dalawa doon sa ilalim ng cylinder block. O kaya tiyagaan lang pagka magpapalit ng brake shoe, lalo na pagka Honda Click or Beat.
So ito na mga idol, tanggal na natin yung muffler. Ayan, so matanggal na natin to. Medyo mahirap lang yung pagtanggal ng muffler. Ayan, so may bushing. Ayan. So, may bushing siya. May bushing. Dalawa. So, ayan, ma-access na natin to. Magluluwag pa tayo dito para mahugot natin. Ayan. Para mahugot, luwagan natin to sa coolant. So, Allen key.
Ayan mga idol, natanggal na natin yung gulong. So ito naman yung pagtanggal natin ng brake shoe. So madali lang naman yan, hatakin nyo lang naman to. Ayan, dahan-dahan lang baka mapitik kayo. So ganyan lang kadali magtanggal ng brake shoe. At ito namang hub ng mag wheels, lilinisan natin yan.
So, ito yung ipapalit natin. Racing Boy. Ayan. So, first time na gagamitin. Ito yung original niya. Kailangan linisin din ito muna. Ayan. Free from oil and dirt para maganda yung kapit. So, i-lubricate na din natin ito. Itong brake arm. Konti lang dito sa gilid para maganda yung performance.
Kabit na natin ang ating brake shoe. So okay na, naikabit na natin. Simple lang naman yung pagkabit. Ayan, bubukan nyo lang. Kalahati, iset nyo na. Tapos hatakin nyo pababa or kung saan kayo komportable para lumapat. So okay na to. Babalik na natin yung gulong. Ayan, malinis na to. Okay na, nalagay ko na yung bracket. Bolt twenty-four millimeter.
So yun lang mga idol, ganun lang naman kadali magpalit ng brake shoe. Medyo mahirap lang yung pagtanggal ng muffler. Ayan, so higpitan natin to, okay na. Salamat mga idol at nakaabot kayo sa part na to. Salamat sa patuloy na suporta. At kung hindi ka pa nakasubscribe, pasubscribe naman. So hanggang sa muli, God bless and peace out.